Makinig, manood at makiisa sa buong puwersa ng Abante News and Current Affairs sa pagbantay at paghatid namin sa inyo ng mga balita at impormasyon sa mga pangyayari ngayong darating na eleksyon. Abante Radyo Eleksyon 2025 Special Coverage. Special Coverage. Gamitin ang karapatan ngayong halalan. Boto mo, pangalagaan. Abante Radyo Eleksyon 2025. Eleksyon 2025 Special Coverage. Special Coverage. Dito sa 1494 DWAR Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Abante Eleksyon 2025. Abante Eleksyon 2025.
Uy, nandyan pala kayo. Naku, mukhang girl power ang eleksyong 2025 dahil mas maraming babae ang boboto ngayong eleksyon. 34,927,783, habang ang mga lalaki ay umabot sa 33,690,880. Ayan, mga kaabante, nagsimula nang mangampanya ang mga kandidato para sa pagkasenador at party list groups na susundan ng mga kandidato bilang local leader sa Marso. Gamitin ang inyong mga karapatan, ha? Lumabas at bumoto sa Mayo. Ito po si Jun Lalin ng Anything Goes.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang ala 1 ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Ngayon po ay araw ng Lunes, ika-17 sa buwan ng Pebrero taong 2025. Luzon, Visayas at Mindanao, ito ang Lusob Probinsya para sa DWAR 1494 Abante Radyo. Ang inyong kaabante sa pangalan po ni Buddy Oberas, ako si Alvin Barcelona. Tunghayan ang mga ganap sa iba't ibang panig ng bansa. Live pa rin tayo sa Abante social media sa YouTube, Facebook at X na dating Twitter. At syempre, mapapanood din tayo sa Sky Cable Channel 85. At syempre, huwag kalimutan bumili ng Abante at Abante Tonight. Kung gusto nyo pong malaman anong pinaka-latest na sports, mga pinakamaiinit na kontrobersiya sa showbiz, o di kaya gusto nyo lang malaman kung sino ang nanalo o kung may nanalo na sa Lotto. Ayan, sa pangalan po again ni Buddy Oberas na ngayon po ay may importanteng lakad. Ayan, pagtiyagaan niyo muna ang inyong lingkod, Alvin Barcelona. Siyempre hanggang ala 1 po tayo ng hapon sa patuloy nating pagsubaybay sa mga balita sa lalawigan.
Samantala sa ating mga headlines.
Probinsya Headlines.
Paaralang Elementarya ng Lucban humakot ng medalya at tropeo sa International Music Festival sa Indonesia. Pondo para sa Lingap para sa Mahirap sa lungsod ng Davao dinagdagan ngayong 2025. Project Smile inilunsad sa Albay, 100 youth organization nabigyan ng 20,000 K o 20,000 pesos na cash grant. At Obra Masbateño Arts Festival gaganapin ngayong Pebrero 2025. Yan po ating mga headlines, pero ang mga detalye maya-maya lamang. Samantala sa ating tatampok sa Pasyal Syudad.
Tampok Syudad. Syudad.
Ayan. Siyempre, ang tampok syudad natin ay ang Meycauayan City. Diyan po naman sa bahagi ng Bulacan. Ayan, ito po yung tahanan ng mga magagandang resort. Kaya kung ayaw nyo pong lumayo ng Metro Manila, ay Bulacan, particular itong Meycauayan City. 39 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa ating mga balita, magbabalik na ang biyaheng Naga-Legazpi ng Philippine National Railways sa February 26. Base sa anunsyo ng PNR, magsisimula ang biyahe ng tren sa Legazpi ng alas 4:49 ng umaga. Aalis naman ang tren na sa Naga pabalik ng Legazpi ng alas 5:30 ng gabi. Dadaan ang tren ng istasyon sa Naga, Pili at Iriga sa Camarines Sur, gayon din sa Polangui, Ligao, Travesia, Daraga at Legazpi sa Albay. Ang pasahe ay nasa 15 pesos lang hanggang 155 pesos. May diskwento naman para sa mga senior citizens at mga estudyante. Matatandaang ipinatigil ang operasyon ng PNR sa ruta ng Naga-Legazpi matapos masira ang rail tracks at ilang pasilidad dahil sa mga nagdaang bagyo noong October 2024. Project Smile inilunsad sa Albay, 100 youth organization nabigyan ng 20,000 pesos na cash grant. Umabante sa balita si Abante reporter Rosas Olarte. Rosas?
Ka Alvin, nakatanggap ng 20,000 cash grant ang 100 youth organizations mula sa 1st at 2nd Districts ng Albay sa ground launching ng Project Smile matapos magsumite ang mga ito ng project ideas noong 2024. 15,000 pesos ang unang tranche ng pondo na gagamitin sa mga proyektong naisip ng karamihan ay Sangguniang Kabataan Officers ng mga barangay. Ilan sa mga proyekto ay photo printing services, hydroponics farming, 45 days chicken livelihood production, backyard gardening, recycled trash bin at marami pang iba. Ang Project Smile, na ang ibig sabihin ay Short-Term Measurable Initiative for Local Empowerment, ay pinapadrinuhan ng Demogra Incorporated na siyang nagpasikat sa Impactville at partner ng Ako Bicol Party List bilang promoter at funder ng proyekto. Ang mga grantees ay virtual na binati ni Ako Bicol Representative Zaldy Co na nagpaalalang pagyamanin ang pondo at proyekto dahil marami pang susunod. 11 bayan at dalawang lungsod sa Albay ang saklaw ng mga proyekto ng mga kabataan. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Rosas Olarte. Kaya magandang programa. Eh, tiyak naman ako siguro maraming ngingiti, no, doon sa 20K. 20,000 pesos, no, na <laughs> cash grant doon sa mga benepisyaryo. Anyway, 42 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Namahagi naman ang 15th Civil Military Operation Battalion ng iba't ibang library materials sa isang paaralan sa Sulu. Ayon sa 15 CMOBN, ang mga donasyon ay ipinamahagi sa Kasambuhan Village Elementary School sa Tagbak Village sa Indanan, Sulu. Ang mga libro at iba pang materyales ay para umano mabigyan ng pagkakataon ng mga estudyante na madagdagan at malinang ang kanilang kaalaman sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga libro. Lubos naman ang pasasalamat ni Satra Mohamad sa militar. Siya po ang principal ng naturang paaralan dahil sa donasyon na natanggap para sa kanilang mga estudyante. Obra Masbateño Arts Festival gaganapin ngayong Pebrero 2025. Umabante sa balita si Abante reporter Edwin Gadia. Edwin!
Yes, Kabanting Alvin. Bilang bahagi ng paggunita sa ikalimang taon nitong Obra Masbateño Arts Festival, magdadaos ang mga Masbateño ng Solidarity Run 2025 sa darating na araw ng Linggo, Pebrero 23, 2025. Ayon sa Masbate Provincial Tourism, Culture and Arts Office, ang event na may tagline na Dalagan para sa mga artista sa Masbate ay gagawin mula Masbate Provincial Capitol Grounds at iikutin ang buong sentrong syudad ng Masbate. Pagpapakita ito ng suporta ng lokal na pamahalaan sa mga lokal o local artists at cultural initiatives sa Masbate at upang makaipon ng pondo para sa Masbate Zone Runners at ang kanilang o sa kanilang mga proyekto. Ang pagsali sa Obra Solidarity Run 2025 ay isang paraan ng pagtataguyod at suporta sa lokal na sining, kultura at sa masiglang Masbate.
Edwin.
Mula rito sa Masbate, ako si Edwin Gadia ng Abante Radyo.
Edwin.
Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Edwin. Edwin. Hindi tayo narinig ni Edwin.
Po, yes, Calvin.
Ah, Edwin, nandiyan ka pa? Edwin.
Yes, go ahead po.
Oh, ano ba ang
Yes, go, go.
magandang mga iniaalok na arts diyan sa Masbate? Saan ba kilala ang Masbate? Mga arts and crafts ba? Mga painting ba? Sculpture?
Oo, Ka Alvin, ang Masbate ay kilala sa mga pinopromote ngayon itong lokal na pamahalaan ng Masbate, itong mga paintings ng rodeo. Ito yung pinakapuntarya ng dito sa festival na to, yung mga ginuguhit na mga gamit sa rodeo tulad ng mga gamit sa pag tatali ng baka at iba pang mga arts na ipinopromote nitong lokal na pamahalaan.
Ah. Ayun. Kasi ang Masbate, kung hindi nagkakamali, Edwin, ay parang ano yan eh. Parang cowboy country dito sa Pilipinas, di ba? Edwin. Wala na si Edwin. Maraming salamat, Edwin Gadia. Paaralang Elementarya ng Lucban, humakot ng medalya at tropeo sa International Music Festival sa Indonesia. Umabante sa balita si Abante reporter Nilo Del Carmen. Nilo!
Isang makasaysayang tagumpay ang inuwi ng paaralang elementarya ng Lucban 1 o itong PEL 1 Drum and Lyre Band mula sa prestiyosong Jember Music and Marching Festival 2025 na ginanap nitong February 14 to 16 sa Jember sa East Java, Indonesia. Nakapag-uwi sila ng 15 tropeo sa marching events na siyang pinaka main event sa kompetisyon. Ang paglahok ng banda sa Indonesia ay bunga ng kanilang panalo dito naman sa ginanap na Philippine Drum and Lyre Association Incorporated Music Championship National Ensemble Competition sa Santa Cruz, Laguna noong November 29. At ang panalo nila ang nagbigay sa kanila ng pagkakataon na makasama sa international na kompetisyon sa Indonesia. Dinomina nila ang festival at wagi sila sa Color Guard Ensemble at Best in General Effect. Winalis din nila ang mga parangal sa Marching Field Show, kabilang na ang Best in Field Commander, Best in Melody, Best in Percussion, Best in Color Guard, at Best in Visual Effect. Nagningning din ang individual na miyembro kung saan nanalo ng ginto sa solo color guard at sa solo tenor at nakakuha din nila ang first runner-up sa solo snare. Nakamit din ng banda ang first runner-up sa Concert Marching Arts sa Percussion Ensemble at Drumline Battle. At kasama pa ang isang special trophy mula sa Denver Marching Festival 2025. Inialay naman nila ang kanilang tagumpay sa DepEd, sa probinsya ng Quezon, sa bayan ng Lucban, at siyempre sa buong bansa. Ako si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat kay Nilo Del Carmen. Samantala, 117 magpartners ang sinelyuhan ng pag-ibigan sa ginanap na Kasalang Bayan kahapon o kamakalawa, Sabado, February 15 sa Legazpi City. Nagulat si Legazpi City Mayor Alfredo Pido Garbin dahil marami pa rin pala ang nagsasama ng hindi ikinakasal at karamihan ay may mga anak na kaya't isinulong ang Kasalang Bayan. Isa rin ito sa resulta ng Mobile Civil Registration Caravan ng Legazpi City Civil Registrar na maraming residente sa malalayong barangay, lalo na ang mga bata, ang kulang ang civil at legal documents dahil hindi kasal ang mga magulang. Kung sa Daraga Albay ay may tig-isang sako ng bigas sa mga bagong kasal, hindi sinabi kung ano naman ang regalo sa mga nagpakasal sa Legazpi City sa Buwan ng Mga Puso. 48 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Lusob, ano muna tayo? Tampok sa syudad. O, Tampok Syudad.
Tampok Syudad.
Ayan, tulad nga na nabanggit natin kanina, ang tampok natin ngayon sa Tampok Syudad ay ang Meycauayan City.
Ayan, ito po'y bahagi ng Central Luzon at ng lalawigan po ng Bulacan. Ito po ay may 26 na barangay at ang kanilang kasalukuyang alkalde ay si Henry Villarica, habang ang kanilang namang vice mayor ay si Josefina Obiolago. Siyempre, Tagalog po ang lengguwaheng ginagamit po sa Meycauayan City. Siyempre, ano ba ang mga tampok na pasyalan dyan sa Meycauayan City? Ang North Riverside Resort sa Meycauayan, Bulacan ay isang paboritong destinasyon para sa mga naghahanap ng tahimik at nakaka-relax na bakasyunan malapit sa kalikasan. Narito ang ilang detalye tungkol sa resort. Ang lokasyon matatagpuan sa tabi ng Meycauayan River, kaya't nagbibigay ito ng isang maluwag at tahimik na paligid na perfect para sa relaxation. Ayan oh. Kailan kaya kami makakapagbakasyon dyan sa North Riverside Resort? Kasama po sa mga pasilidad at tampok, ang mga pool. Mayroon iba't ibang mga swimming pool na pwedeng gamitin ng pamilya at grupo. Meron din pong mga function room. Ang resort ay may mga function room na pwedeng rentahan para sa mga espesyal na okasyon tulad ng kasal, kaarawan at iba pang selebrasyon. Meron din pong mga kubo. Nag-aalok din sila ng mga kubo na pwedeng rentahan para sa mga naghahanap ng privacy o maliit na pamilya o grupo. At syempre po ang tanawin ng ilog dahil sa lokasyon nito sa tabi ng ilog. Makakaranas at maginhawa ang kalmadong kapaligiran na perfect para sa mga nais magpahinga at maglakad-lakad sa kalikasan. Ano naman ang mga dapat na asahan? Isang kombinasyon ng relaxation at outdoor na kasiyahan sa isang natural at payapang kapaligiran. Siyempre, hindi gaanong matao. Talaga lang ha. Magbabakasyon na, baka madaan ako dyan. Ayan, hindi gaanong matao o komersyal, kaya maganda ito para sa mga nais magpahinga o magdaos ng simpleng pagtitipon kasamang pamilya at mga kaibigan. Siguro mga pang birthday party. Ayan. Malapit ka lang sa swimming pool, oh. At siyempre, kung naghanap ka ng lugar sa Meycauayan na hindi masyadong abala at nais mo ang tahimik na retreat malapit sa tubig, ang North Riverside Resort ay isang magandang pagpipilian.
Samantala, Revitalized Police sa Barangay Program palalakasin sa Masbate. Umabante sa balita si Abante Reporter Edwin Gadia. Edwin.
Yes, Calvin, mabalik tayo. Sa layuning paigtingin ang kapayapaan at seguridad sa barangay, nagdaos ang pulis at militar sa Masbate ng Summing Up Activity na bahagi ng Revitalized Police sa Barangay RPSB Program. Idinaos ito sa Mobo Convention Center sa bayan ng Mobo nitong 13 ng Pebrero 2025 at pinangunahan ni Police Colonel Rocky Q. Bausa, Police Deputy Regional Director ng Region 5. Dumalo rin ang Provincial Director ng Masbate PNP, mga kinatawan mula sa Department of the Interior and Local Government o DILG Masbate, ilang alkalde at mga opisyal ng barangay. Nangako ang pamunuan ng pulis at militar na palalakasin ang mga simulain o nasimulan ukol sa kapayapaan at seguridad sa mga barangay sa pamamagitan ng pagtutulungan ng mga ahensya ng gobyerno, PNP, Philippine Army at mamamayan. Sa summing up na ito ay sinuri at pinag-usapan ang epekto at aral ng programa, gayon din ang mga paraan upang higit pang mapabuti ang implementasyon ng RPSB sa lalawigan. Ako si Edwin Gadia ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Edwin Gadia. Ayan, 53 minutes po makalipas ang alas 12 ng tanghali. Siyempre, yung mga may birthday ba tayo?
Happy birthday!
Ayan. Yung birthday naman natin, ayan, batiin ko lang, kahit di ako kilala ni JPE, Juan Ponce Enrile, belated happy birthday pa rin. Kasi po, siya ay, ilang taon na ba? 101 years old. <laughs> Ayan. Ayan, ang birthday niya po ay February 14, last week. Ipinanganak po siya 1924. Ayan, shoutout din siyempre sa mga K-Moms dyan sa Muntinlupa. Ayan, at saka, o nga pala, no? Ayan, kami po ay nakikiramay sa aming kasamahan o sa pamilya na aming kasamahan dito, aming kaabante, na si Raymond Tinasa, na ngayon po ay nasa kasama niya na po, yung ating lumikha. Ayan, oo, ako. Kakalungkot po yung balita na yan na sumalubong sa amin kanina umaga, pero yan po ay kailangan namin tanggapin dito sa Abante Radyo. Ayan, sa pangalan po ng buong pamilya ng Abante Radyo, DWAR 1494, kami po ay nakikiramay sa lahat po ng mga mahal sa buhay ni Raymond Tinasa. Ayan, at yan na po ang ating programa ngayon dito sa Lusob Probinsya, Monday edition. Meron pa tayo.
Pondo para sa Lingap para sa Mahirap sa lungsod ng Davao, dinagdagan ngayong taon 2025. Nako, pahabol ito. Maabante sa balita si Abante Reporter Edith Isidro. Edith!
Magandang tanghali, Kabanting Alvin. Pamahalaang lungsod ng Davao ay naglaan ng isa pang 200 milyong peso para sa Lingap para sa Mahirap program. Ito ay upang matugunan ang lumalaking pangangailangan. Mula sa dating pundong 402 milyon, mayroon ng 600 milyon ang programa para sa buong taon. Sinabi ng officer in charge ng Lingap na program na Italia Bohol na ang pangunahing opisina ay nagserbisyo ng kabuuang 188,472 na mga kliyente noong 2024. Dagdag pa ni Bohol, ito ay tugon ng lungsod na dumarating bilang ng mga kliyente dahil sa opisina ay nakapagtala ng average ng 80 o 700 to 800 na pagbisita bawat araw. Mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat kay Edith Isidro mula dyan sa bahagi naman ng Davao City. O, ito, totoo na to. Kaya maraming salamat po sa mga nakinig ngayong araw po ng Lunes sa Lusob Probinsya. Muli sa pangalan po ni Buddy Oberas, ako si Alvin Barcelona. Hanggang bukas. Oras po natin, ganap ng 56 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.